Magandang hapon, George. Magandang hapon sa lahat na nakasubaybay at uh, maraming salamat sa iyong pag-imbita sa akin dito sa iyong programa, Serbisyo Radyo uno ng D Z M E.
Salamat po, salamat po, uh, Attorney. At uh, ito, uh, mukhang nag-file kayo ng petition uh, sa Korte Suprema para dito sa kino-question pambansang budget. Ano pong dahilan nito at uh, ano po yung inyong kino-question, uh, Attorney?
Ay, dinala na natin sa dumulog na tayo sa Korte Suprema upang ihain yung petition for certiorari and prohibition na kung saan hinihiling natin sa Korte Suprema na isa isang tabi, ipawalang bisa at ideklarang unconstitutional yung twenty twenty-five national budget. Ito ay sa kadahilanan, unang-una, ay mali yung pagbibigay ng zero budget sa PhilHealth. Mali yan. Mali din na binigyan ng higit na mas malaking uh, funding o budget ang public works over the, the education sector. At higit sa lahat, yung ipinakita natin mga blankong Bicameral Conference Committee final report na siyang naging dahilan at pundasyon ng ating taunang budget. Yan makikita natin talagang illegal, lawful, immoral, unconstitutional, and criminal yung ginawang pagpasa sa twenty twenty-five annual budget.
Mm-hmm. Uh, pag uh, pinigilan naman ito, Attorney, hindi ba kayo natatakot na baka madiskaril ang mga trabaho sa gobyerno o mga proyekto, mga mahalagang proyekto ng gobyerno, Attorney?
Hindi totoo yun. George, hindi totoo yun. Scare tactic yun. Hindi titigil ang gobyerno pag nag-reenact budget tayo.
Mm-hmm.
Hindi mahihinto ang pagbibigay ng serbisyo at hindi mahihinto ang pagsahod ng mga kawani natin sa gobyerno pag tayo ay nagkaroon ng reenacted budget.
Mm-hmm.
Hindi natin pwedeng unahin yung pananakot na magsha-shutdown ng gobyerno over this patent unconstitutional budget of twenty twenty-five. Hindi natin pwedeng uh, bigay daan yung form over the substance. Kinakailangan na, na, na ayon sa saligang batas ang lahat ng ating pinapasang budget.
Paano naman daw po yung mga bagong alokasyon, mga bagong pinag pinaglalaanan ng gobyerno for twenty twenty-five? Eh baka ito daw po ang madiskaril kapag, uh, kapag uh, pinayanigan ng Korte Suprema ang inyong petisyon.
Eh di mabuti, dahil ang kanilang pinupondohan lang naman yung kanilang A K A P, yung kanilang A I C S, yung kanilang pork barrel. Pero yung mga talagang dapat pondohan, hindi nila pinondohan. I'll just name a few. Yung ating PhilHealth, binigyan ng zero funding. Yung ating education sector, binawasan ng thirty-one billion pesos. Yung uh, pension of military and other uniformed personnel, binawasan ng fifty billion pesos. So, saan ito ilinipat? Doon sa kanilang A I C S at A K A P at unprogrammed appropriation o mas kilala sa tinatawag na pork barrel.
Medyo delikado yung binanggit niyo, Attorney Vic, ah. Mga pensyon ng mga military officers, eh hindi kaya magmarkulyo, magwala ang mga ating mga tinaguriang uh, heroes?
Yun talagang ginawa nila eh, dito sa twenty twenty-five budget eh. At uh, I was reading the paper and some social media feed kaninang umaga. Even uh, former Senate President Frank Drilon, marunong ito, may, may, may maalam ito sa batas. Sinabi rin niya, this is the most corrupt national budget ever. Wala nang debate na napaka-corrupt ng budget na ito, kanya dapat nating isantabi at ipadeklarang unconstitutional. Alam mo, George, kahit ang ating mga kagalang-galang na hukom sa Korte Suprema, marunong magpasa ng budget yung mga yan. Hindi magpapanukala ng budget yan, ng taunang budget nila, na merong kahit isang patlang na blanko. Alam nilang bawal yon, alam nilang hindi pe pwede yon. Subalit, katangi-tangi itong ginawa ng Bicameral Conference Committee. Ngayon, nagtuturuan sila. Wala daw silang alam doon, hindi raw sila naglagay ng halaga. So, sino naghalag, naglagay ng halaga? Meron na ba tayong fourth chamber? Meron na ba tayong fourth house? Kung meron tayong fourth chamber or may fourth house, sino-sino yan? Babae ba yan? Babae at lalaki ba yan? Lalaki lang ba yan? O marami sila? Yan yung dapat nilang panagutin dahil ang ginawa nilang paglagay ng halaga doon sa mga patlang sa Bicameral Conference Committee Final Report is criminal. That is falsification of legislative document. That is usurpation of authority. Yan ay isang kasong kriminal.
Hindi ho ba pagtatakip sa taong bayan pag ganon ang uh, ginawa ng mga mambabatas?
Nag- ngayon ang ginagawa nila, nagtuturuan sila. Ang kawawa dito ha, yung mga matitino at honest na kawani ng Technical Working Group o Technical Working Staff ng Committee on Appropriation at saka Committee on Finance ng Senado. Kawawa dahil mukhang doon patungo yung depensa. Kung pakikinggan mo yung Congresswoman Stella Quimbo, ang linalaglag niya yung mga empleyado. Una niyang tinanggi, wala raw blanco. Nung ipit na ipit na siya, tingnan mo ugali nito mga kababayan, ang linalaglag na niya yung mga matitinong empleyado ng Technical Working Group ng Congress, ng House of Representatives at ng Senado. Kaya dapat yung mga miyembro ng uh, Technical Working Group, makipag-ugnayan po kayo. Hindi ho kayo ang interes nating panagutin. Alam namin wala kayong pananagutan. Gusto nating malaman kung sino ang dapat kasuhan ng kriminal at sino ang dapat nating panagutin.
Medyo nakakabahala lang po kasi yung pahayag, Attorney Vic, no? Na, na sa isang bicameral conference committee report pala, meron daw caveat doon na pinapayagan ang technical staff na baguhin o kung ano man ilagay ang kung ano man mga uh, typo error o typo corrections ang pinapayagan daw. Pwede ba yun?
Ano ng BICAM yun?
Ang pwede lamang, uh, George at mga kababayan, yung typographical, grammatical, spelling o kaya yung error sa printing. Pero hindi nangangahulugan, pwedeng uh, mag-exercise ng discretion o bahala na kung magkanong gustong ilagay ng mga miyembro ng Technical Working Group. Bawal yun. Un- uh, unlawful yun, unconstitutional yun. At hindi yun na nakalagay doon sa uh, omnibus motion, nabasa ko eh, yung pirmado, ratifikado at aprobadong Bicameral Conference Committee Report. Tanging clerical, typographical, grammatical, or printing errors lamang, which does not call for an exercise of discretion, ang maaaring ituwid o itama ng mga miyembro ng Technical Working Group. Kung maling-mali, malaking pagsisinungaling ang ginagawa ni Congresswoman Stella Quimbo, ito tahasang pambubudol sa mamamayang Pilipino. Dapat silang managot. Sino yung merong makating kamay na nakialam dyan sa Bicameral Conference Committee Report? Kaninong makating kamay yung naglagay ng mga halaga dyan sa twenty-eight na blanco dyan sa thirteen pages blank Bicameral Conference Committee Report? Kaya nga tinatanong natin eh, babae kaya yan? Lalaki kaya yan? Tandem kaya yan ng babae at lalaki o marami sila? Kinakailangan malaman natin at ating panagutin.
twenty-eight line items, pero pasok dun sa budget yung six point five something. Pasok yun.
six point three two five. Eh, ang problema nga, hindi na natin alam paanong adjustment ang nagawa, sino ang nagdesisyon.
O six point three two.
Para lang sa proseso, George, maunawaan ng ating mga kababayan, sapagkat talagang ultimo ordinaryong tao nakakatuwa, pinag-uusapan na itong uh, unconstitutional at criminal budget of twenty twenty-five. Pagka ang Bicameral Conference Committee Report ay pinirmahan na ng Bicameral Conference Committee members in each and every page at doon sa huling pahina sa, sa, sa itaas ng kanilang pangalan, ito ay wala nang maaaring iba pang galawin at gawin kundi ang pag-imprenta. At makikita natin, pinakita rin namin yan nung kami nag-file ng aming petition sa Korte Suprema, na ito'y final sa House Bills and Index Service. Final nila ng blanco. Ginawa ngayon itong enrolled bill o yung G A B, yung General Appropriations Bill. Yung General Appropriations Bill, sabi ng mga mambabatas, wala raw blanco. Salamat! Inamin nilang walang blanco. Kaya lalong tumitining yung katanungan, sino nagpuno ng mga blanco? Kaninong makating kamay yan na nakialam dyan?
O di sa pamamagitan po nito, uh, attorney, uh, ano naman po masasabi ninyo? Eh, purveyor daw, tagapagpakalat daw ng fake news ang dating Pangulong Digong Duterte dahil dito.
Wala, nakita naman ng sambayanang Pilipino, pinakita namin eh. At uh, wala naman kaming sinabing ang blanco eh yung G A A eh. Ang blanco ay yung Bicameral Conference Committee Report na napakahalaga sapagkat yun ang pundasyon at haligi ng ating taunang budget. Pag wala yung Bicameral Conference Committee Report, naging kaugalian na kasi dyan sa Kongreso at sa Senado, pag wala yung Bicameral Conference Report, wala tayong mabubuong enrolled bill o yung General Appropriations Bill, yung G A B. Yung General Appropriations Bill, pag yan ay pinirmahan, at ito nga nangyari sa twenty twenty-five, pinirmahan, yan na yung nagiging G A A, yung General Appropriations Act. Kaya isinasabi namin illegal, unlawful, unconstitutional, and criminal itong twenty twenty-five budget dahil puno ng blanco at yung twenty-eight line items na yan, George at mga kababayan, ay merong isang nag-compute, mag-aabot ng around two hundred forty-one billion pesos ang halaga ng mga blanco.
Mm. Wow, malaki yun ha. Sa, correct me if I'm wrong, uh, attorney, sa mga nag-aaral ng batas. Alam po ninyo, sa statutory construction na tinatawag o interpretation, kapag ang isang batas ay naaprubahan at merong pagka, hindi pagkakaintindihan, ang binabalikan ay yung report, ay yung, yung, yung uh, uh, anong tawag doon, yung, uh, yung encoded uh, deliberation, kumbaga.
Record.
Di ba?
Tama, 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 tama.
Tama ba? Tama ba, attorney? Oh, so yan yung ma yan yung maaaring balikan kapag nagkagulo ng interpretasyon ng G A A.
Meron yung
Tama ba? Yung bicameral report?
Tama, George, tama, natumbok mo.
Yun.
At para lalong maintindihan ng ating mga kababayan, pag kayo ho, halimbawa ay bibili ng isang property, kunyari lupa, pag binigyan ka ng isang titulo, original, pero blanco, papayag ka ba?
Mm.
Walang technical description, basta titulo lang.
<laughs>
Ang sasabihin sa nagbenta, to follow na lang, boss, yung mga technical description.
Yan.
Papayag ka ba? Eh paano kung pagbigay ng technical description overlapping sa lupa ng kapitbahay? Di bulilyaso yung binili mo. Ganyan ang ginawa nila sa twenty twenty-five budget. Nagbigay, uh, titulong blanco. Binigyan ka ng titulo ng lupa na blanco. Paano mo mumuhunan? Paano mo lalagyan ng muhon yung property mo kung walang technical description? Sige nga, yan ang dapat ipaliwanag ng ating mga mambabatas at ng gobyernong ito.
Mm. Ah, yan. Eh, one last point, uh, attorney. Ah, naniniwala po ba kayong papanigan kayo ng Korte Suprema o Uh, ano po ang magiging uh, hamon o challenge para sa inyo dito sa ipinasa niyo pong uh, petition?
Eh, ang hamon, tila, uh, ang pinakamalaking hamon, tila inu-impluwensya ng Executive Department dahil nung isang araw pa sila nagsasabi na hindi daw mag-i-issue ng T R O at hindi raw idedeklarang unconstitutional ng Korte Suprema yung twenty twenty-five budget. Da, eh, yan malinaw na malinaw na pag-iimpluwensya doon sa decision-making power ng ating hukom, ng ating Korte Suprema. That is encroaching on the judicial authority. Dapat manahimik na lamang sila. And I am confident, together with uh, Congressman Sid Ungab and all other uh, notable lawyers na kasama naming nag-file ng petisyon, na kami ay uh, pa, uh, papanigan ng Korte Suprema sapagkat, George, kahit ang Korte Suprema taon-taon nagsusumite ng budget, marurunong yung mga yan magpasa ng tamang budget. Never pa yan nagpasa ng kanilang panukalang budget na merong blanco kahit isang sentimo. Dahil alam nilang ito ay bawal. Alam nilang ito ay kriminal. Kaya ako'y nananalig, a simple reading of the Constitution and of our petition, makikita agad ng Korte Suprema. Bukod pa yung ginawang pagsi-zero funding or budget sa PhilHealth. Sapagkat hindi imposible mong bigyan ng zero budget ang PhilHealth because merong pinagkukuha ang special fund yan. Yung sa sin tax, yung, yung money collected on taxes levied for special purpose, ito nga po yung sa sin tax, shall be used only for that specific purpose and shall be treated as a special fund. Itong kinokolektang eighty percent na buwis na ibinibigay sa tabako, sa sigarilyo, sa alak, sa matatamis, yan ay dapat ilinalagak sa Universal Healthcare Law, yung R A one one two two three. So malinaw sa amin, makikita ito ng Korte Suprema at uh, kami umaasa na aaksyonan agad ito ng Korte Suprema bago maubos ang ating budget, bago maubos ang pera ng Pilipino gamit ang unconstitutional, illegal, unlawful, and criminal twenty twenty-five budget.
Personally, sakaling palarin po, uh, Attorney Vic, uh, ito ba ang isa ninyong uh, iimbestigahan pag nandun na kayo sa Senado?
Ito naman yung ating layunin, uh, George, ating pinamumunuan yung war on corruption. Kaya pagdating natin sa Senado, sabi ko nga, ating aamyendahan yung plunder law. Ibababa natin yung threshold from fifty million to one million. At pag nagawa ko yan bilang senador ninyo, ang isusunod kong isasabatas ay ang pagbabalik ng death penalty o yung kaparusahang bitay sa lahat ng magnanakaw sa pera nating mga Pilipino para matuldukan na natin itong kultura ng korupsyon.
Mm-hmm. Ah, ah, one last uh, reaction. Ah, hindi ka nakapasok dun sa top thirteen ng ano ah, S W S survey. Ah, anong masasabi mo diyan, uh, Attorney Vic?
Hindi naman ako naniniwala sa mga survey nila. Gawa-gawa na lang nila yan. Ang tunay na survey ay sa May twelve, twenty twenty-five. Hindi ngayon. Eh kung uh, ngayon ang eleksyon, eh di magpaproklama na sila. At uh, ako'y, I'm offering my services to our countrymen, sa ating mga kababayan. Nagpapasuri, nagpapakilatis, nagpapakilala, nagpapatimbang. At kung sakaling sa tingin ninyo, ako ay nararapat pahiramin ng inyong mandato, tulungan po ninyo ako at maghatid kayo ng bago sa Senado ngayong twenty twenty-five dahil posible ang pagbabago sa number fifty-six sa balota. Attorney Vic Rodriguez po, Pilipino, abogado, maisog.
All right. Maraming salamat, Attorney Vic. Ingat ka palagi.
Maraming salamat, George, at magandang hapon po sa ating lahat.
Magandang hapon po si Attorney uh, Vic Rodriguez, ang dati pong uh, Executive Secretary ng uh, Pangulong B B M.